Unang tinitignan ng lalaki sa isang babae. Makinig ka para malaman mo. Alam nyo ba na halos karamihan pero hindi lahat ng lalaki ang unang tinitignan o napapansin ng lalaki sa isang babae ay ang kanilang itsura. Lalong-lalo na kapag maganda ang isang babae, tapos matangkad, sexy at maputi pa. Sobrang daming lalaking tumitingin o umaaligid riyan. Gustong ligawan at maging jowa. Minsan pa nga, kahit nga may jowa na iyan, may mga lalaking nakaabang dyan. Umaasang maging single at magkaroon sila ng pagkakataong ligawan siya. Ngayon, kung ikaw yung tipo ng babaeng nabanggit ko, dapat alam mo kung paano mo patataasin ang value mo bilang isang babae. Huwag agad-agad papatol sa kung sino lang na lalaki. Huwag maging marupok kung gwapo yung nanliligaw sa'yo. Huwag mong gagawing kaladkarin kang babae dahil isa kang babae na dapat alam mo yung halaga mo bilang isang babae na hinding-hindi agad makukuha ng isa lamang simpleng manlolokong lalaki. Tandaan mo yan. God bless. Limang posibleng mangyari kapag pumatol ka sa may asawa o karelasyon ng iba. Makinig ka para malaman mo. Number one, hindi magiging payapa ang buhay mo. Hindi mo makakamit ang tunay na sayang hinahanap mo. Lalo na kapag nasa public place ka at kalat yung mga pinaggagawa mo. Number two, habang buhay kang magiging option. Never kang magiging priority dahil may pamilya siya at pampalipas oras ka lang niya. Mahal ka niya kasi kailangan at napapakinabangan ka niya. Pero ang totoo, wala ka talagang halaga sa buhay niya. Number three, hinding-hindi ka mananalo. Magiging talunan ka sa buhay. Lalo na kapag oras ang pinag-uusapan. Siyempre, halos lahat ng oras niya ay mapupunta sa original at sa pamilya niya. Ang oras lang na mapapasayo ay kapag kailangan ka niya. Number four, never niyang iiwanan ang asawa o karelasyon niya. Tandaan mo palagi na kahit pa sabihin hindi na siya masaya o mahal ka niya, never kang pipiliin kasi option ka lang niya, lalo na kapag kasal silang dalawa.
Number five, kapag binigay mo na lahat-lahat sa kanya, mauubos ka. Kailangan mong buksan ang puso mo sa iba dahil hindi pwedeng habang buhay ay magiging option o pangalawa ka lang. Makakamit mo ang tunay na saya at pag-ibig na hinahanap mo kapag nagmahal ka ng totoong minamahal ka. Tandaan mo yan. God bless. Ang tukso, lumalapit yan. Pwede mong sunggaban at pwede mong iwasan. Nasa sayo na yan kung kumagat ka sa bitag. Pero kung hindi mo kaya, marupok kang nilalang. Kasi bago mo kagatin at maakit sa tukso, dapat gamitin mo muna ang utak mo. Mag-isip kang mabuti ng paulit-ulit kung handa ka na bang may magbago. Magbago sa buhay mo at handa ka na bang may mawawalang tao na mahalaga sa buhay mo. Siyempre ang tukso ay may maganda at pangit na maidudulot. Yung maganda na dulot nito, mag-e-enjoy ka ng sandaling ligaya. Pero ang masamang naidudulot naman nito, may mga taong mawawala at masisirang tiwala. Kaya ang hatid nito sa buhay mo ay merong pagkamuhi. Dahil yung tiwalang binigay sa'yo ng buo, ay may kapalit na sakit, na kaakibat ang lamat na hindi mo na maibabalik pa. Dahil meron kang nasasaktang damdamin na iba. Na kahit pa nakapikit, nakikita pa rin ang dulot na sakit ng pagtataksil mo. At siyang nagbigay din ng pagkasuklam na pait sa taong nagmahal sa'yo ng totoo pero niloko mo. Tandaan mo yan. Huwag puro sorry, magbago ka. Sa kabila ng lahat ng pagpapakita ng pag-aalaga at pagmamahal, may mga bagay na hindi mo napapansin. Yung mga simpleng bagay na minsan akala mo ay hindi mahalaga. Pero sa mga mata ng iyong asawa o partner, malaki na pala ang epekto. Sa galing niyang magtago, hindi mo namamalayan na sa bawat pagkilos, may mga tampo na siyang hindi mo pa rin alam. Hindi mo alam na sa bawat araw na lumilipas, may mga pagkakataon na nasasaktan na siya, pero hindi pa rin siya nagsasalita. Dahil alam niyang kahit magsalita siya, ang marinig lang niya mula sa'yo ay isang sorry. Isang pangako na sa susunod ay babawi ka, ngunit hindi rin naman ito nabibigyan ng tunay na aksyon. Uulitin lang din at hindi natututo. Kaya sa huli, pinipili na lang niyang mag-isa. Iniiyak na lang niya ang sakit na hindi mo kayang makita.
Sana dumating ang panahon na mapansin mo ang mga bagay na hindi nasasabi at hindi na maghintay pa ang puso niya na mawalan ng lakas para magpatuloy. Hindi lang sorry ang kailangan niya, kundi mga konkretong hakbang upang ayusin ang mga pagkukulang at maging mas maligaya kayong dalawa. Kaya huwag puro sorry, magbago ka. Bitawan mo na rin yung mga taong binitawan ka na. Kung hindi na ikaw ang pinili niya, matuto kang bumitaw at tumanggap. Hindi yung pipilitin mo pang ayusin at buuin ang isang bagay na nabasag na. Dahil kahit anong pilit mo sa pag-ayos nito, masusugatan ka lang ng paulit-ulit. Dahil kahit kailanman, ang nasira ay sira na at never nang maibabalik ito sa dati. Alam kong hindi mo siya makakalimutan, pero in a long run, hindi mo na mararamdaman ang sakit at tatawanan mo na lang dahil nasanay ka na na wala siya. Know your value. Huwag kang habol ng habol sa isang tao wala nang intensyon sa'yo. Huwag kang siksik ng siksik sa buhay ng isang taong wala ka namang lugar dahil sa bandang huli, masasaktan at maiipit ka lang. Focus ka muna sa sarili mo. Glow up, accept what happened and move forward. Dahil wala nang mas gaganda pa sa buhay mo na mayroong peace of mind. Start loving yourself even more. Nang sa gayon, pag dumating yung taong sigurado na sa'yo, maging handa ka na ulit sumugal at sa sugal na yon, ipapanalo ka na ng taong pinili mong ipaglaban. Tandaan mo yan. God bless. Huwag mo siyang iwan. Tulungan mo siyang maging tamang tao para sa'yo. Hindi ka makakahanap ng perpektong tao. But you can build your own perfect partner. Di na tayo bata para makipaghiwalay ng dahil lang sa pagod o nagsawa ka. Kung mahal mo talaga, just stay no matter what happened. At syempre, be matured enough. Tulungan ninyo ang isa't isa. Hindi yung magbibilangan kayo ng pagkukulang at mali ng bawat isa. Yan ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Tandaan mo yan. God bless. Limang signs na hindi na masaya ang partner mo sa relasyon ninyo. Number one, nababawasan na ang inyong komunikasyon sa isa't isa. Ang iyong partner ay hindi na gaanong kainteresado na makipag-usap o makipagkwentuhan pa sa'yo. Number two, kakulangan ng lambing.
Pagbaba ng pisikal at emosyonal na pagmamahal. Wala nang interes sa pagyakap, paghalik o emosyonal na kahinaan. Number three, madalas na argumento o pakikipag-away. Mas maraming argumento, away at tensyon ang lumilitaw na nagpapahiwatig ng kawalang kasiyahan at hindi magandang komunikasyon. Number four, hindi mo na siya matakbuhan. Nagiging malayo na sa iyo ang iyong partner. Number five, nababawasan ang love at effort. Nagpapakita na lamang ng kaunting interes sa paggawa ng mga plano. Kung sa tingin mo, ganito na ang partner mo, maghanda ka na at baka ang kasunod nito'y iiwan ka na. Kasi baka sa iba na interesado ang iyong jowa. Remember, if you are a loving person, you show love through your words and action. Tandaan mo yan. God bless.